Nasubukan mo na bang mag-scroll sa isang comment section na puno ng ganitong klaseng comments? Sila ang mga keyboard warriors, mga conspiracy theorists, or the straight-up trolls na nagtatago bilang anino ng internet. They are ready to attack with a hot take or worse, a personal attack. Pero bakit nga ba nila ito ginagawa? At paano natin malalaman na troll sila before they ruin our day? Let's dive into the wild world of online trolling. Ayon sa Merriam-Webster, ang troll ay isang slang word at ito yung mga taong sinasadyang mang-asar online by posting or commenting irrelevant or offensive comments. Kalimitan silang ginagawa to cause disruption, spread misinformation, seek attention, financial gain, or simply for amusement. But here's the alarming part, the political or the ideological manipulation na maaaring idulot ng mga trolls. Ang mga trolls ay usually gumagamit ng mga fake accounts at dahil dito maaari silang gamitin to spread propaganda, influence public opinion, and undermine social cohesion nang walang kakaharaping accountability. Ang kadalasang dahilan nito ay ang financial gain o pera dahil ang mga trolls ay pwedeng bayaran to promote specific products, services, or viewpoints. Ngayon, paano naman natin makikilala ang mga troll accounts? It's really not that easy to identify a troll, but here are some common red flags. Una, kalimitan silang gumagamit ng mga inflammatory language o ng mga panlalait, personal attacks, excessive punctuation, and offensive comments to elicit reactions. Trolls usually lack logical reasoning kaya gumagamit din sila ng mga strawman argument o pagbabaluktot ng argumento. Pangalawa, ang mga trolls ay hindi marunong makipagtalo ng maayos kaya they often ignore counter-arguments and often prefer to engage in one-sided arguments. Dahil nga malaki ang possibility na binabayaran ng mga trolls, malaki rin ang possibility na maging bias sila. At pangatlo, troll accounts often have suspicious account activity, tulad ng bagong gawang account na may ilan o walang kahit anong activity sa profile. Gumagamit din sila ng mga random photos bilang profile picture. At panghuli, they usually have a few to non-followers who are also likely troll accounts. Now that we know why there are troll accounts and how do we spot them, let this be a reminder na ang best way to deal with trolls ay huwag silang pansinin. Engaging with them may escalate the situation. Always remember that they will keep seeking attention as long as you give it to them. Sa kabilang banda, mas mainam na bigyan pansin pa rin natin ng mga usaping makakatulong sa atin at sa lipunan. Maging mapanuri sa mga nakikita natin sa social media. Ang may alam ay laging ligtas sa anumang misinformasyon. Ako si Rain Flores, may pakialam dahil The APEXCares.